Ngayong araw ay alamin natin kung kaya ba ng Leviathan harapin ang sampung dragon. At ito ay definitely not kinopya sa videos ni Jin. This is not from Jin, and Jin is definitely not in my basement. Wasak! Wasak ang boom! <laughs> Woo! Tama na, awat na! A W, ang dami, dami, dami. Dito sila D K Kaya, dito si Tuds, andito si No Way, andito si Azar, andito si Kinks, andito si Tam... Tampale? Ba't Tampale pangalan niya? Andito si Papa. Hey, what's up, Papa? Andito rin si... <coughs> Okay. Lalaban tayo, chat. Uh, wala akong fury. Pero ba't ako tumalon? Yan, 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 yan. Let's go! Bangkay! Imperio no Zenkai! Woo! Ina, asan na yung terror shark na yan? Daming terror shark! Ilayin niyo yung boat! Driver, do your best! Tara, chat. Wala tayong portal-portal. Ang hirap na ito. Pero kaya yan, chat. Kaya yan. Lalaban tayo. Lupit na mga krupals, oh. Mga batak, eh. Grabe, puro dragon, eh. <laughs> Ay, sino tong boat na to? Ba't may maliit na boat dito? Ah, wala na tayo. Sige, sige. May iwan ako. Mag-fix ako ng boat. Habang sila lalaban. Huwag nyo masyadong labanan na ilayo nyo lang para makasunod pa rin kayo, okay? Pilitin nyo lang, hindi na tayo abot. This is like Leviathan pero hard mode. Masyado na madali para sa atin ng Leviathan. Pahirapan naman natin ng konti.
Say what now?
Terror na naman. Ang hirap nitong plano natin. Fix, fix boat. Ayan, huwag natin labanan. Ano lang, ilayo lang, ilayo lang. Wala, wala na akong wood. Leviathan, lumabas ka! Leviathan, lumabas ka! Grabe, lima na lang kami, chat. Naubos na, nagbagsakan. Ang hirap pag walang portal. Tara, reset tayo, chat. Tapos, bribe tayo. Pataasin natin yung spawn chance. Yun lang yung purpose ng bribe chance. Okay, papataasin lang ang spawn chance. Hindi niya purpose is, ay wala, cooldown ako, chat. Di ako makakapag-bribe. Chat, yung cooldown na yan, hindi ibig sabihin niyang cooldown ka para maghanap ng Leviathan, okay? Ibig sabihin na ng cooldown, chat, is cooldown ka mag-bribe. Kaya ano, chat, makahanap kami basta kahit cooldown ako, chat.
Laman.
Tiwala lang, chat, lalabas to. Yeah, kagahapon nag-join sa amin si Jin sa public. Oy, nice one. Masaya makasa masaya makalaro ng Jin. Gusto ko siya maka-P V P. Siya yung gusto ko maka one v one. Sa kanya ako na-inspire mag-dragon build. Nung hindi pa updated yung dragon na. Yung luma pa yung dragon. Yun. Tapos nakita, pinanood ko yung mga videos. Ayun! Ayun! Let's go! <laughs> Wala muna mag-i-start. Magpa-Fury muna. Pa-Fury muna tayo, Fury. Fury. Fury, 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 Fury.
One hour later.
Let's go! Ayan na! Ready na kayo, chat! Ready na kayo mag-transform! Tingnan natin kung sino ang madi-D C. Tas ako na D C, no? Dragon time, bebe! <laughs> Woo! Wasakan ang summer! Mga dragon! Lipad, mga dragon! Woo! Ubus, ang bilis ubus ng buhay! <laughs> Mga Woo! W chat! Oh, saya! Woo! Grabe! Good luck! Sino kaya na D C? Tignan natin kung sino ma-D C. Good luck, mga dragon! Eh! <laughs> Woo! Grabe! Ubos agad yung buhay! Sino kaya nasira ang phone? Tas sa atin yung sumabog, no chat, no? Napabagsak agad natin ang Leviathan! Puro dragon! <laughs> Woo! Grabe! Pinakamabilis na Leviathan attack. Oy! Grabe! Wasak ko, wasak! Sino kaya mga na-D C? Sino kaya ang nawala ng phone? <laughs> Wait lang, mawala na tayo ng Fury. Tipid-tipid tayo, Fury. Tipid-tipid, Fury. Tipid-tipid, Fury. Wala na tayong Fury. Tipid-tipid, Fury. Yan, chat. Pag nagtitipid kayo ng Fury as a dragon user, gamitin nyo lang yung C, okay? Wag muna kayong gumamit ng other skills. Gamitin nyo yung C. Ubos na Fury. Yan, tapos gamit kayo yung C. Yun! Bagsak agad yung dragon. Sakto yung Fury natin. Asan na yung heart? Asan na yung heart? Asan yung heart? Asan yung heart? Ayun, ayun, ayun. To, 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 to. Nasa gilid, nasa gilid. Up, atras konti. Yan, up. Up, sobra. Yan. Whee! Let's go! Easy heart! Ganon kalupit mag-dragon! <laughs> Cellphone check! Mukhang nawala si ano, ain't no way! Mukhang nagbagsakan yung mga devices nila, chat. Talaga na D C si Tods eh. Patalon-talon lang siya. Oh, P W natin natin yung heart. Pag natignan natin to, we, ha we had a successful run. Successful yung ginawa nating Leviathan versus Dragon. Oy, wag mo harangan! Ano ba? Oy! Ano ba? <laughs> Mabuti magaling driver natin, oh. Hey, W driver. Kaso yun lang. Na-stuck na.